Hi guys! Ayun.
Yung tinapay ano naman dagdag.
Bumalik si Mamita sa kaka-live. Boring si Mamita ngayon. Walang magawa sa bahay. Panay lang ang lamon. <laughs> Panay lang ang kain. Kaya nandito si Mamita. Kumusta kayo mga langga? Mga palangga? Kumusta kayo dyan? Naggrocery kami kanina. Kakauwi lang namin. Nagpaluto ako ng tinapay kasi nagutom si Mamita. Kumusta po kayo? Hello!
Shopping na din.
Hindi ako magtagal mag-live kasi palubat na ako. I want to say hi for everyone.
Init na ba yun sa? Oh, hindi naman sa.
Ayun.
Mainit. Hindi na mainit pa.
Ito yung iniinom kong coffee. Coffee ni Mamita. Ayan. Hickory. Hickory coffee. Masarap siya ha. Hindi siya matamis. Okay ra. Laki ng damit ko. 4XL yata to. <laughs> Tumaba lalo si Mamita. Kasi ano, kain, tulog, kain, tulog. Ayun. Sa kakain tulog natin, mas lalo tayong tumaba. Ako pala, hindi kayo. Gusto ko mag-workout. Naku, ang bigat naman ng katawan ko. Kailangan ko muna magbawas-bawas ng kaunti. Paano makapagbawas? Ang daming pagkain, ang daming ulam, ang daming snack. Oh my God. Wala. Oh.
Kaya Isak, ano palaman na Isak?
Kain tayo guys.
Sak! Palaman mo!
May tinapay kami dito. Marami.
Sak! Mainit na, Sak!
Anong gusto mong kainin, anak? Say hi, anak. Dali. Isaac! Di ba kinakausap ko naman sarili ko? Kasi kapag ako lang dito sa bahay, wala akong ibang makakausap. Kailangan mo, anak. Lagi kami nagkakape.
Init pa palaman.
Siguro pang ano ko na to, pang-apat.
Palaman mo na, dali.
Pang-apat. Kapag gusto magtipid, ako na anak, ako na, ako na, ako na. Kung gusto magtipid, kailangan isang beses ka lang nito magkape. Kasi medyo ano din, mura lang naman siya. 349. Siyempre, dala shipping pa, aabot ng ano.
Peter, that's enough. It is time to get out of what the hell?
380.
Oh, yeah, we put Joe and Stewie's old jolly jumper.
Di ba? Mahal din. Pero dalawa na siya. 20 pieces na siya. Kaya okay na din.
Lock us in here? It looks like it.
Kasi yung Tokyo mas mahal pa eh.
I slid me back. I didn't see what happened.
Nasa 300 plus.
Maybe if we just scream for help, someone will hear us.
Tapos 10 pieces siya.
Help! Help! In case of a bear attack, you should A, lie down, B, run downhill.
Kaya ayun.
Lois, let us out of here!
Ano sa bagay ko?
No way!
Lois, so help me God, if you don't let us out right this second, I'm going to take a dump on your wedding dress.
You wouldn't dare!
Quagmire, pull down your pants.
Ikaw na.
What? I'm not doing that.
Say hi ka?
You leave my dress alone, Peter!
Thank you.
Cleveland pants are off, Lois. Lois, they're not fluffing.
Uy, bakit tatlo tong tinapay ko? Kaya isak yung isa.
There! You happy?
You were too late. We pooed on the
Nakain mo na ko dyan.
Yung ano, yung...
gown. Rip that big hole in your ceiling.
Damn it, Peter! Are you guys playing lawn darts in the attic again?
No. Yay, lawn darts!
Peter, that's enough. It is time to get out of what the...
Ang pangalan ko sa Facebook ay ano,
Oh, yeah, we put Joe and Stewie's old jolly jumper.
Fine. You like the damn attic so much?
Mi Amor.
Then enjoy the attic!
Mi Amor ang pangalan ko doon.
It looks like it. I slid me back.
Patuloy na ulit tayo dyan.
I didn't see what happened. Maybe if we just scream for help, someone will hear us. Help! Help! In case of a bear attack, you should A, lie down, B, Lois, let us out of here!
Tanggalin mo yung ano. Thank you.
No way!
Lois, so help me go.
Hey, dude, would you take a bullet for me? Yeah, man, of course. Like every bullet, 100%. Even this one? Wait, dude, what are you doing? You said you would take every bullet. I know, I know what I said. Or you can just put the gun down. So you're a liar. No, it just would make no sense for me to take that bullet. All right, we'll use my backup plan then. I hired a hitman to shoot me in the next 15 seconds.
Ayun. Ah, mali. Mali siya.
Kaya na ko
And if I end up getting shot, it will trigger a phone call that blows up this entire building. So are you gonna take my bullet?
Ayan.
This through, though.
Yan ang pangalan ko doon sa Facebook.
Would you take a bullet for me? Of course, man, you're my best friend. What you don't know is I hired the same hitman to shoot me first.
Okay. Thank you sa pag-add.
You outplayed me.
Sa ito ni
What are you gonna do now? My only play is to shoot the hitman.
Parang hindi halatang gutom ka.
Why would you do that?
Kain tayo ng ano, ng tinapay.
Only way to beat the
Ito yung,
Hindi halatang gutom ka eh.
hitman was with my life. Your 15 seconds up.
ayan. Hindi talaga ako mamayat, no? Kasi ang dami kong pagkain sa bahay.
Hindi halatang gutom eh.
Sayang.
Did you know that Lisa's Bart was actually
Okay?
Sayang ang pagkain kapag hindi
because of
Hi mga amiga,
mo
art?
gagawin
kakainin.
When Marge was young, she was a journalist.
Ling. Samahan niyo kami sa pagbabalik ng uling
One day, when Marge wasn't paying attention, Bart secretly jumped
Sarap ng kape ko.
to uling.
off the table. Looking at the huge pink rabbit doll in front of him, he tore down the barricade, made a simple
Ling, alam mo na siguro gagawin mo, Ling.
Uy, hindi ako gwapa ha.
slingshot with a curve, shaped
Ling, alam mo nang gagawin
Diyan
collectibles on it,
mo, Ling.
lang ako gumanda.
then took a name tag and shot it out.
Hindi tayo kakain ng uling to uling, Mimi.
The pink rabbit instantly deflated and slumped to the ground. Marge thought this could be a highlight. She took a photo and published it with Bart as the theme of this issue.
Pero hindi naman, ang mga lahi namin, hindi naman mga laway.
But unexpectedly, this caused the company to lose all its art advertisements.
Hindi pangit. <laughs> Hindi pangit. Oo.
The editor in,
Ling, tigilan mo yan, Ling.
Oo.
she'd fired her on the spot.
Sinasabi ko sa'yo.
In order to find a job without distractions, Marge sent Bart to a daycare center.
Eh, tigilan mo yan. Sinasabi ko sa'yo.
But the next day, during nap time, he made a complete mess of all the children.
Hindi ako yan. Bahala ka talaga. Eh, mukhang magagalit ka bahala ka.
Bakit ilang taon ka na ba?
Since then, they were banned from all daycare centers.
Ako'y pinagluloko mo na naman ako.
Helpless, they had to go to the church for help.
Diyos ko, ayoko na mag-asawa dong.
After learning about the situation, the priest showed them a documentary.
Ayoko na din mag-boyfriend. Kasi kapag mag-boyfriend ako, tusok-tusukin lang ako.
The general idea was that having a second child could ease this kind of situation a lot.
Tapos, kapag mabundat, iiwanan lang ako.
Drama-drama po siya
Thanks for noticing. I've been doing
Ayaw ko na din mag-asawa kasi hindi ako naniniwala na may forever. Ganun.
realize that water's passenger seat of the van.
Ang forever ko, ang mga anak ko lang. Naniniwala talaga ako na ang mga anak ko lang yung forever ko.
Check, and there was this big yellow
Kasi ang mga anak,
Siya.
stain on my wedding dress, and it kind of looked like I
hindi kaya mangiwan ng magulang. Ang magulang ay nandyan lang. Yung mga anak nandyan lang kapag ikaw'y tumanda, pag ikaw'y magkasakit, di ba?
Ayan na lang siya.
We have the same size and
Diyos ko.
Ang totoo talaga, guys.
shoes. Where am I?
Pihikan talaga siya, guys.
I brought my Converse. It's gonna be fine. It's gonna be a funny story we can tell our kids.
Ikaw ba ang ingay mo?
What do you mean kids?
Oo, pwede tayo mag-chat-chat kasi boring din ako sa bahay.
Are you pregnant?
Eh. Wala din ako magawa. Sige, makipag-chat ka sa akin, no problem.
Dito na lang ako sa Baguio.
Everyone please clear your desks for the test.
Kaya yung ano ko eh, sabi sana
But we took a test yesterday.
It's on your butt.
Ngayon, ako dito ulo.
Pwede tayo maging kaibigan.
Thanks for noticing. I've been doing squat.
Walang problema sa akin. O, kung sino man makipagkaibigan sa akin, o, walang problema.
Everyone please clear your desks for the test.
Basta wag lang kayo manligaw kasi ayoko talaga.
But we took a test yesterday. What are you talking about? No, we didn't.
Sinasabi ko na talaga sa inyo ang ano, yung prangkahan na pagsalita ba?
I did. We did presentations yesterday. Is that why people were talking all throughout the test yesterday?
Hindi na ako tumatanggap ng manliligaw.
We didn't have a test. And like maybe if she stuck with us on the weekends, then I would.
Lalo na kapag bata, wala pang trabaho.
She doesn't give us
Hindi ako ano ha. Diyos ko, hindi
Hindi ako isagot niya.
Do you like popcorn? No, they hurt my teeth.
ako napatol sa bata ah.
Wait, what do you mean? They're just like little hard pellets. You can even chew them. You know you're supposed to cook popcorn, right?
Taga Bantayan Island ako, Cebu, pero nakatira ako ngayon sa Laguna.
Why would I cook them? That would just make them not hard pellets. And why do you guys buy lunch every single day if it's $50?
Sa Laguna nakatira si Mameta. Ang dami ko ng mga pamangkin, ang dami ko ng mga apo.
That's how much lunch charges. Can you please park?
Anak ng pamangkin ko, di ba, parang apo ko na.
The guy who sells lunch outside the window. School's over, aren't you leaving? Oh, no, I'm staying for detention.
Oo, malayo ako. Mas malayo ka siguro.
Oh, no, what'd you do?
Taga saan ka ba?
Nothing, I'm just going. You know detention's people who get in trouble, right? I thought it was extracurricular activity.
Sabi ng kapatid ko, pihikan daw ako.
Everyone please clear your desks.
Hindi naman ako ano, hindi naman ako pihikan. Namimili lang, di ba?
Shoot my bag! Oh my gosh, I'm in such a rush!
Mahirap yung hindi ka mamimili eh.
I dropped my bag! I'm so late!
Diyos ko, ang dami naliligaw sa akin pero wala ako napili kahit isa.
I can't believe you did that. Because of you, I might get eliminated.
Wala pa talaga.
I'm sorry, I was so scared that I would get eliminated.
Siguro ano, siguro
I thought if your votes were lower, I would have more of a chance of surviving.
hindi pa ako handa. Ah, nasa Quirino, Quezon ka. Saan yun, Nel?
But what I just can't understand is why you would be so okay with sabotaging your best friend.
Ah, Luzon. Okay, Luzon.
I wasn't
Hindi ko alam kung saan yan.
Person with veil, right question mark? Clara, he's asking where's my veil?
Ano ba siya?
Left luggage button hotel. Whoa, you know how to speak emoji? Well, of course I do.
Ano lugar mo dyan?
I'm about to marry Steve. Oh. Also, Steve, person with tuxedo white question mark?
Kape tayo dong.
Left luggage button, hamburger crown. You left your luggage in a Burger King? You're so perfect. You guys are a strange match. Steve, do you take Clara to be your lawfully wedded wife?
Tabang. Hindi siya masarap.
Saluting face. Okay, I'll take that as an I do.
Dili lami akong kape kay tabang man.
And Clara, of course I do. Didn't spend all my money on this for no reason.
Pero okay ra.
All right, Steve, repeat button. From this day forward, Callum Fast forward button for better or for worse.
Ha?
Superhero, supervillain, or retro, horror, money bag.
Ganda mo, te. Nai-inlove ako sa'yo. Uy!
Oh, sana all.
Dashing away money bag. In sickness and health.
Huwag ka ma-inlove.
Nausea to face. Hospital until death do us part. Coffin. Broken chain. All right. Amen. Blood type A, man.
Hindi ka makakatulog mamaya doon kapag ma-inlove ka sa kuha doon.
100 points man. Speech balloon. All right. Your best man is going to make a speech. Oh, yeah, he can't talk. He's just an emoji. Canned food I kiss mark blood type B roller coaster. Can I kiss the B ride? Oh, yeah, kiss the bride. Kiss. Ah, okay, yeah, he left you a little smooch. I didn't feel anything. Well, with the power vested in me from the church, I now pronounce you husband and wife.
Patingin nga ng profile mo kasi ang bata mo pa, Diyos ko.
Yes. Okay, see, she said electric plug, church, speaking head, couple with heart.
Huwag ka ma-inlove sa tigulang dong. Tigulang na ako.
Person with veil, right question mark.
Mai-inlove ka sa tigulang, Diyos ko.
There she is, Dixie, my favorite daughter.
Ayaw intahon.
What? No way, are you serious, Dad? I'm your favorite daughter?
Hi, Dong.
What? Ew, no, not you, the other Dixie.
Ngayon lang ulit ako nakapag-live kasi busy ako masyado.
Dad, what are you talking about? Her name's Charlie.
Busy sa kakahiga.
Not anymore, it's not.
Ayun, kain tulog, kain tulog.
Yeah, my name's not Charlie anymore.
Sabi ko, mag-live nga ako ng saglit.
Renegade. I went to the courthouse today and I changed my name to Dixie.
Saglit lang ako dito. O, sige, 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 sige.
But my name's Dixie. I was the first one named Dixie in our family.
I-accept kita sa FB ko.
Renegade.
Huwag ka makulit ha kapag, ano ha, kapag hindi ako makapag-reply, ibig sabihin busy si Mamita.
Well, I always liked the name Dixie, so I changed my name. But we both can't have the same name. That'll be too confusing.
Maraming ginagawa si Mamita.
Oh, yeah, about that. You're gonna have to go down to the courthouse and change your name.
Okay, anak? Anak na kita ngayon ha.
But that's not fair. My name was Dixie first.
Kasi yung bata mo pa.
Why can't she change her name? Jeez, Dixie, just go down to the courthouse and change your name.
Sarap talaga ng kape ko.
Ouch!
Matabang siya.
Sometimes I don't want to be happy. <laughs> What's she so upset about? So, Dad, you want to go watch me Renegade? There she is, Dick.
Hi!
Hey, my pretty girl.
This is us.
Yes.
You're the black one because you're always moody. Us.
Parang hindi ako magkaka-baby.
Us.
If we were cats, you'd be the love of my 9 lives.
Mahigop-higop na siya, no? Kapag
Oh, you're so cute.
I'll talk to you later, my pretty girl.
maghigop ba, yung maghigop ng kape, mahigop-higop na.
I'm with one of my friends.
Who is it?
Ay, aircon. Baka mo.
Hello?
May ano ba? May tingog ba?
Sean! Okay, just have fun.
So,
Y'all asked me to play as the slime skin.
from now on, music is illegal. What? Are you kidding me? I can't believe Baby Shark was the last song I'll ever hear. Baby Shark? You listen to that so low?
Doon pa lang yun? Ano pa yun?
Mom, how come they're banning all these things? That's a good question. I guess if they can't control it, they'll just take it away. From now on, sports games will be banned.
Hindi, okay na yan.
What?
Bakit mo na ngayon?
But I wanted to watch the World Cup. Where do you think you're going? <sighs> Going for a run. You do realize they made exercise illegal, didn't you hear? It's impossible. How could they possibly enforce that? You really want to find out? Students, many of you are probably having a hard time adjusting to these new laws. You think, Mrs. Smith? I'm going nuts. By taking this pill, it'll help ease the transition. Sorry, boy, did you hear about the new law they just enforced? It's actually pretty good. I know, all public affection is against the law now.
Mag-live lang ako dito ng saglit, guys.
One step closer to a better society. Oh, by the way, could you grab me a coffee?
Tapos, mag-charge ako mamaya ng cellphone kasi palubat na si Mamita.
Yeah, I got you. Hey, two coffees, please.
Nasa 19% pa.
I love you so much, baby. I love you more.
Nasa 19% na lang si Mamita.
You so much, baby. I love you more. From now on, music. You know how crazy
Krabs can be for just $1? One day, Mr. Krabs attempted to use a coupon that had been expired for 30 years to purchase goods. Suddenly, he noticed Bob did a strange dance and then picked up a $1 bill. On the way back, Mr. Krabs felt so unbalanced that he saw everything as if it were a $1 bill. He swore that he must get that $1. The next day, as soon as SpongeBob arrived at the back kitchen, he met Mr.
Hindi mo pa yung nag-request. Ay.
Krabs. Mr.
Hindi ako nag-a-accept ng ano ha, ng request kasi minsan bastos, ayoko.
Krabs wanted to borrow $1. SpongeBob said he didn't have it. Mr. Krabs didn't believe him and started shaking him wildly until SpongeBob's brain was actually shaken out. However, Mr. Krabs still didn't believe it.
Alam ko bunganga ko bastos ha.
So, he opened a cinema and set the admission fee at $1. SpongeBob really wanted to watch the movie, but still said he didn't have $1. Mr. Krabs was driven mad with anger.
Wala pa ako jowa doon.
He brought a crane and smashed the cinema.
Gusto mo ikaw na lang.
He tried to use all sorts of lies to trick SpongeBob into taking out that $1, but all his efforts were in vain.
<laughs> Hindi nga ako nagjojowa. Diyos ko, ano ka ba?
Mr. Krabs gradually went crazy.
Di ba nung nag-usap tayo, no?
At night, he stared intently at SpongeBob's house. As soon as SpongeBob left, Mr.
Naalala kita.
Krabs sneaked into the house with a detector, but he couldn't find the dollar anywhere.
Ikaw yung kausap ko na palabero.
He even put his hand into something indescribable of Gary's.
Saan si Billy?
Just then, SpongeBob showed up. Mr. Krabs finally told SpongeBob the truth.
Bele!
However, SpongeBob said that it was a piece of chewing gum. After Mr. Krabs left, SpongeBob threw the chewing gum to Gary for play.
Ayaw ng mangga?
It turned out that it was actually a $500 bill, and Mr. Krabs still firmly believed that
Ayaw mo?
Hindi ako nag-boyfriend kasi hindi naman kami
SpongeBob had hidden the $1 bill. You know how crazy Mr.
Kunin mo yung kutsilyo.
pinapabayaan ng ex ko. Mabait naman sa akin ng aking ama ng aking anak.
Ayan, di oh.
Honey, one half. Hey, Meg, you want to come to lunch? Oh, you know what? There's no room.
Kapag mag-boyfriend ako dong, wala na ako sustento dong.
Daddy, if
Wala na ako suporta.
Ano, kutsilyo pa bigay.
Kaya hindi na ako nag-boyfriend.
I love your ass much.
Diba? Kaysa mapunta sa iba yung ano, yung sustento, sa mga anak na lang niya.
Saan ito galing ang mangga, Parang matanda na to ah.
Ganun.
Young lady, well, I can't send an unwed teenage mother out on the street without a job.
Stewie, my son's name is
Bagay pala sa'yo may ano, may foundation di.
Ha?
Bagay sa'yo may foundation. Nagmukha kang yayamanin. Maganda, natatakpan kasi ang mga ano.
Sino? Si Gisa. Yung mangga mo parang luma na yan. Ha? Saan mo nabili yan?
Binigay ni Ruta to.
Binigay. Saan isa? Hugasan mo, kain ako.
Kakain ka kapag may tagabalak. Social mo na.
Kaya nga inantay kita eh.
Kapal ang mukha nito. Dugukan ko ito ng ano eh. Hugasan mo muna.
Kaya kita inantay kasi kakain ako.
Maliit talaga nito eh.
Sa platito na, ilagay mo na sa loob.
What about me? What about you? Bigay mo kay Jingkay. Pakagat mo sa kanya. Wala ba sa breast?
Sabi niya, hello, may jowa ka na.
Oo, single.
Oh. Single ako, sabi niya.
Ready to mingle. Baka gusto mo magpakain. Free. Free lang magpakain. Ah.
No, my older brother actually had this class last year. But don't worry, we're not the same.
Ang tamis eh. Alam mo?
Sobrang ano, mini, uy, sobrang hinog ba? Dapat hilaw.
Hindi nga hinog. Ang kulit.
Di ba hinog? Akin na yung ano. Bili. Akin na yung ano, Bili.
Malay.
Kutsilyo I-ano mo to eh.
Bilang mo ah. Pag nagsalita siya.
I-ano mo to. Gayatin mo muna, anak. Thank you.
Dandahan kanya magsalita mamaya sisigaw yan.
Anong gayat?
Ha?
Yung pag
Oo.
Okay. Sana lagi lang siya sa live. Pag wala sa live, ah!
Oo, ganun talaga. Kasabag siya niya ba? Siya gani kapag mag-live, hindi ako magatingog.
Ano mini, luma naman ganito na binigay sa atin. Ito, lumang-luma na.
Daming palaman, masarap.
Dili, pag ang talas pa naman ng dili.
Pero kasama ko na sugar.
Talas pa naman. Ang kinuha mo kasi, ibalik mo nga doon. Yun ang bigay mo sa akin yung luma.
Kain. Sarap.
Baka maabot ni Axel yan. Ay, isa. Oh, dili, ibalik mo yan doon sa lagayan. Ibalik mo yan kasi napakatalas nan. Baka hugasan mo muna bago ibalik. Baka maano yan ni Axel.
Naku, palubat na ako. Sige guys, bye-bye na kasi malubat na si Mameta. See you next week.
Sarap.
Next week daw.
Next week.
Oo, kasi tinatamad na ako mag-live eh. Hindi tulad nung ano, ang sarap mag-live ngayon, hindi na. Nakakatamad na mag-live.
Wala kasi si Idol dyan.
Sige guys. Palubat na si Mameta.
BBM.
Duterte ako, no?
Yung mga dating mga tanga, BBM. Dami na upo.